Sinabi
Ah, sir, pataas na sir, dalawang kamay sabay. Sige, sir, taas na po. Sige. Ay, isa.
Wala. Sakit.
Sige nga, sir, sabay.
Pag nataas mo daw kuya, sa'yo na to.
<laughs> Paano to tayo?
Binigyan pa ng bitbitin eh, no?
Wait lang kasi, paano to tayo? Uy, sakit ulo.
Pati yung grass cutter din, no?
Na, na paano to tay? Yung sakit mo?
Nahulog ako sa hagdan. Nag, nag ano, nag-steal ako ng ano, kuryente.
So,
Uh, ano, opo.
so ah, uh, electrician po kayo? Meron pa yung isang kino-complain dito. Ano yung kanina tayo dito?
Ano siya eh, parang may nakatukod.
Ay.
Pero parang medyo tumuwid na siya eh, tapos nawala na yung sakit dito.
one K, swapang ka naman.
Wala yun, pabebe lang yun. Tinira ko na yun, wala lang yun.
Ano
Ano, hindi mo ma-straight ng ganun?
one K nga.
Ano na siya eh.
Straight na eh.
Oh, straight na siya, wala na eh.
two K.
Baluktot ba yung kanina?
Kanina balik, ganyan siya kanina eh. Kita-kita na eh.
Baliktot.
Nakabaluktot eh.
Sino ba nakakita ang baluktot kanina?
Siya, siya.
Oo, baluktot yan kanina. Pinapakita niya sa akin.
Ganyan siya kanina eh.
Ito.
Inuunat ko talaga siya, baluktot siya yung nakakita ko na.
Hmm, pinapakita niya.
Oh, nakita niyo si Cradle, second session niya, tudukutin natin yung mga naglaman dun sa kamay niya. Pero hindi na namin papakita.
Sino?
Cradle.
Ah.
Ganda ng pangalan, no?
Ah,
Yung anak niya, yung ano.
Ah, tapos, ano pangalan ng crush mo, Pogi?
Wala, secret.
Rosalie? Rosalie ba yun?
Ronald.
Sabi mo ano?
Ha?
Ano sinabi niya nakaraan?
Ronald.
Ronald?
Masaya.
<laughs> Baluktot talaga to?
Ronald.
Ilang buwan itong baluktot?
Isang buwan lang siya. Bali, ano, ano siya, isang buwan saka ano, magpa first week na.
Napahilot na to.
Hindi ko.
Ate ko lang saka yung kapitbahay lang namin, ano, humilot.
Yung diaper ko nakalimutan mo.
So, ito naman yung isang malala niya. Mababaw na na-dislocate. Dislocate talaga sa loob. Pilipit.
Yung diaper ng puta.
Baka nakamotor siya.
Hmm? Bossing, kalma. Pasok. Sandali. Pasok.
Ako sa labas.
Yan, sir.
Wala na doon yung naka-rider.
Relax lang, sir. Di ko hihilutin. Titingnan ko lang.
Inuwi ata.
Relax, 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 relax. May bitin pa, boy. Sagad mo na. No advance payment, ha. Pag gusto nyo mag-advance payment, send nyo lang sa Gcash ko. Totoo pag napunta sa akin.
Ano, Gcash mo? Gcash mo.
zero nine one six eight nine one two three five four po. Kaso si Marvin kumukuha nun eh. Baka di sabi binibigay. <laughs>
Hindi ko nga alam yung password dun eh.
Ay, di ba alam password? Oh, pahiga nyo na, sir. Higa ka, sir.
Tagal-tagal magbukas. Loading lagi.
Diba? Ako na nga, boy. Para mabilis.
Grabe naman ang net.
Bossing, mabilis lang to. Bossing, huwag mo na ibaba. Ganyan ka lang.
Grabe, oy!
Grabe. Uy, may laman na pala yan. O, ganyan lang ha. Dapa. Pag may ganito kayong frozen shoulder, huwag niyong patagalin. Kay sir, one, one month lang. One month no, sir? Dito ka, sir, sa gitna. Mas tumagal, pag tumagal kasi yan, mas grabe yung ano, grabe yung gagawin natin. Mas matigas na kasi yun. Mas masasaktan kayo. Ito si kuya kahit papano, one month, one month mo. One month na nga lang, nasasaktan pa. Oh. Kanya, bossing. Relax, ha?
Ba't hindi yung sa kabila, eight months?
Mamaya, tingnan natin yung settings mo.
May vertigo. Ayun, video mo rin yan.
Grabe, naglaman na to. One month lang talaga to?
Opo.
Pero nung one month before, wala talaga to kahit konti.
Wala pa.
Doon lang talaga sa pagkakahulog mo.
Opo.
Wala na. O, pahinga muna tayo. Oh, ulitin ko, yung frozen shoulder, masakit yon. Yung kay kuya kasi na-dislocate yan. Pag ayaw nyo masaktan, huwag kayo dito. Kasi hindi, hindi, pag hindi kayo nagpa, hindi nyo tiniis yan, para kahit papaano may konting pwersa, hindi yan maibabalik. Kung ano? Kunwari ganito. Okay, relax lang po. One, two, one, two.
One, two.
Walang ganun. Hindi maayos.
One, two. Three.
One, two, one, two yung mukha nyo, hindi maayos, promise.
Pakita mo yung ahit mo. Close up mo nga ako.
Ano pa ni kuya?
Ruel.
Samuel.
Ha?
Ruel.
Shoutout po kay Kuya Ruel. Ganda ng ahit niya.
Hindi natambal.
Ito, nakikiepal to eh. <laughs> Kita niyo ba yung ano? Kita niyo ba yung ahit na yan?
Side view, side view. Side view dito.
Saan ba?
Hey,
Eh!
Ang...
dalawa, dalawa. Dalawa yung ahit.
Wala yung isa, wala eh. Ha?
Oh, may ahit ka rin yan.
Wala. Next time, papaahit natin sabay dalawa.
<laughs> Nandito.
Dalawa yun, no?
Kita niyo yan?
Salamin!
Kita niyo yan? Ang hot, no? Kita niyo ang init. So, dyan muna kayo, pagpapahinga muna namin si Kuya.
Hotdog.
Wala pong advance payment ha, ang bayad pagtapos mahilot. Isa, pahinga.
Cut ka na.
Cut na. Sir, dito ka, sir, dito ka. Oh. Hindi ko muna ito papa, ipapapwersa ha, kasi kababalik pa lang. Sir, dito ka, sir, upo dito. Sandal ka dito. Dito, sir, sandal ka. Yung ganyan kasing sakit, usually, hindi nila nadidiinan yan. Di ba, hindi, hula ko, sir, hindi ka nakakahiga ng tagilid, no?
Hindi.
Masakit. Ihiga mo, sir, ng tagilid, testingin muna natin. Higa mo ng tagilid, ipitin mo yung dating may pilay.
Dati hindi mo nagagawa.
Sige, check. Sige.
Dati hindi ko magawa ng ganyan.
O, tapos ito, idiin mo to. Tagilid. Diinan mo to.
Yan. Hindi ko magawa ng ganyan.
Ayan.
Wala.
Wala, wala nga.
Wala na.
Sige, sir, tagilid. Upo. Hindi ko muna ipapapwersa kasi doon ka babalik pa lang. Bossing, sandal ka. O, dalawang kamay. Dikit sa dingding, ha. Dikit sa dingding kung kaya. Okay, taas.
Hmm, taas na.
Hmm.
Hey, you raise me up.
O, okay na? Ah. O, yan.
Hmm.
Sir, may sabit wala?
Wala.
O, yung pinagbalikan yan, masakit.
Masakit lang yung ano, balik.
Ulitin ko po sa may mga gantong case, pag ayaw niyo masaktan, huwag kayo dito kasi hindi kayo hindi kayo ibibe, ipapa, hindi kayo bibigyan ng pabebe na hilot dito. Hilotan to, hindi to ano, hindi to clinic. Ay, bebe-bebe lang kayo, ha? So paano? Diyan muna kayo, God bless sa lahat. No advance payment pag ganyan. Saka pwede niyong i-walk in yan. God bless po. Cut.